Bengaluru, India, matapos tapusin ang kanyang kauna-unahang state visit sa India, nag-uwi si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng four hundred forty-six dollars milyon na pamumuhunan at sinabing marami pa ang darating. Sa pagsasalita sa Filipino media, sinabi ni Marcos na lubos siyang nasiyahan sa mga deal na natiyak sa paglalakbay, kahit na nagtataka kung bakit hindi hinangad ng Pilipinas na palalimin ang ugnayan sa India ng mas maaga. In terms of actual total direct investment, we have already secured four hundred forty-six million dollars in terms of actual direct investment. But that is already what we have decided at the end of this trip, Marcos told reporters. Sinabi ng Pangulo na inaasahan niya ang ilang mga lugar ng pamumuhunan na magbubunga ng hanggang five dollars and seventy cents bilyon. Dinala ni Marcos ang kalahati ng kanyang gabinete sa India, na siyang pinakamalaking delegasyon na dinala niya sa isang paglalakbay sa ibang bansa. Natuklasan ng mga pakikipag-usap sa mga lider ng India ang maraming lugar ng potensyal na pakikipagtulungan sa pagitan ng dalawang bansa. Pumirma ang Pilipinas ng ilang kasunduan sa India sa parehong sektor ng negosyo at politika. Ang pinakamahalagang kasunduan ay ang formalisasyon ng isang estratehikong partnership sa pagitan ng Pilipinas at India, na nagpapataas ng bilateral na relasyon. Ang mga deal ng gobyerno sa gobyerno ay umabot sa labintatlo, marami sa kanila ay nakatuon sa pagtatanggol at seguridad. Samantala, nag-uwi ang gobyerno ng Pilipinas ng labing walo business deals na sumasaklaw sa mga sektor tulad ng renewable energy, edukasyon, healthcare at iba pa.